Ayan guys. Ayan mga pusong wagi ngayon ay nakita niyo ba yan napakaraming ang tawag dyan?
Lapit ka Lapit ka Kamyas.
Kamyas. Ayan, kamyas. Ang laki ng kamyas na yan. So, first time ko nakita ng ganyang kalaking kamyas. Napakalaki, diba? Kalimitan kasi yung mga kamyas na kung nakikita ay maliliit.
Lapit ka.
Ayan.
Lapit mo na
Ayan, maliliit na puno. Pero ito sobrang laki niya talaga.
Oh, kuya!
Yeah.
Ayan, nag-harvest ng dalawang anak ko ng kamyas.
Kinain mo, kuya?
Oo.
Bakit?
Sarap yan.
Ayan, first time nila mag-harvest ng kamyas. Ayan, ayan.
Kuya.
Enjoy na enjoy yung kuya.
Kuya.
Ayan. Ayan, bunso, galingan mo, bunso. Pwede pa natin pangbenta yan, so.
Nabi, lapit ka doon.
Ayan. Ayun, ayan naka, madami.
Kasod ka.
Sobrang laki talaga niya, guys. Talaga.
Yeah, dadaan ako.
Nakatawa yan.
Ito pa ako pwede?
Ayan.
Ang lalaki ng kamyas ko.
Ayan, bakanteng lote yan, guys.
Hindi ko lang na nasunod. Yun!
So,
Sabi-sabi mo, yun.
ang daming kamyas.
Ayoko na.
Magbebenta daw sila sa palengke ng kamyas. Magbebenta kayo sa palengke ng kamyas, nak?
Hindi.
Hindi. Galingan mo sa pag-harvest, so.
Eh, wala ka akong makita eh.
Kaya mo yan, dami.
Yun, kuya, kunin mo yun. Hindi ko kaya. Nandidiri na ako.
Sa ulo ni kuya marami. Huwag ka man diri, mag-harvest ka lang, nandidiri ka pa.
Eh, may langaw.
Ay, paano si kuya? Ayan, oh, dami. Ayan, ako sa ulo mo, dami, oh, ayan, oh.
Ito?
Ayan.
Hindi, maliliit pa yan.
Hindi, ano, malalaki, oh. Ayan, oh, sa ulo ni kuya.
Oo.
Ay, paano una ng kain ni kuya, eh.
Ay, kinakain mo na, kuya eh. Ba't ko kakain naman na to?
Ayan, guys. Ang mahal pala ng kilo ng kamyas dito sa Tayabas.
Kuya, kunin mo yan, oh.
Dito free lang na nakukuha. Basta ikaw lang mag-harvest.
Yun, yun.
Ano, sobrang daming natapon na ano to ng kamyas. So, kita nyo yun sa sahig.
La.
Ayan. Ayan, oh.
Masarap.
Ang dami, diba? Kasi walang nag-harvest, guys. Tapos dito free harvest ka lang.
Oh.
Basta ikaw mag-harvest.